Napakasarap talagang mamuhay sa probinsya, lalo na kapag ikay may lupain at mayroon itong tanim.
Dahil
Dahil kahit anong oras, pwede kang mamitas ng iyong pangkain. Tit! Hello mga bishi!
di
Dito nga sa amin, malawak ang taniman ng palay at tuwing tag-init, marami ang nagtatanim ng gulay. At ngayong araw nga ako ay mamimitas ng kalabasa, o di ba napakabongga dahil dito sa amin mga bishi, pwede kang mamitas at manghingi.
ay basta
Basta magpaalam ka lang sa may-ari. Taniman nga na ito ay pagmamay-ari ni Kuya Efren.
katabi
Tabi nga ito nitong pakwana namin. Sabi nga ng aking mama, wala daw kaming ulam ngayong hapunan. Ang sagot ko naman, abay teka lang, ako'y manghihingi muna. Sakto, magugulang na nga ang tanim na kalabasa ni na Janjan.
han
Hapon nga ito mga bishi at madilim nga ang kalangitan, hindi ko nga maintindihan kung bakit tag-init ay umuulan. Kaya nga minadali ng pitas yung aming pakwan nitong nakaraan dahil nga palaging umuulan tuwing gabi.
kan har
Karating na nga kami dito sa kalabasan at tignan nyo naman mga bishi, napakadaming bunga dahil hindi pa nga ito napipitasan.
kaya
Kaya nga kami ay natatagalan dahil naghahanap kami ng pinakamalaki.
mang
Manghihingi ka na nga lang, bakit hindi pa yung malaki? Abay syempre, lubos-lubosin na natin mga bishi. <laughs> Kasama ko nga pala dito ang may-ari, syempre ang aking pinsan na si Janjan.
pipit
Pitas din daw kasi siya ng isa para naman pandala sa kanilang opisina.
at
Eto, mayroon na nga akong nakitang malaki.
ki
Sabi ko nga sa aking sarili, aba naman, kapag ikaw talaga ay siniswerte. <laughs> Itong magulang na kalabasa nga ang aking pinitas. Alam nyo ba ang pinagkaiba ng magulang at mura na kalabasa? Sa aking pagkakaalam nga mga bishi, kapag mura pa yung kalabasa, ito ay maliit pa at sobrang berde ang kulay.
sa et
Pero kapag magulang na, ito nga ay madilaw-dilaw or minsan nga ay kulay orange. Kapag kami nga ay nagugulay, mas pinipili namin yung magulang. Dahil kapag ito nga ay niluto ay maligat, kumbaga medyo matigas.
dang
Pero kapag mura kasi mga bishi ay malambot. Pero parehas lang naman na pwede mong kainin. Pero kapag yung iba kasi, pinipili talaga nila yung magulang na.
pero
Pero ngayong araw nga mga bishi, syempre pipili ako ng magulang na at malaki.
ki
Para win-win tayo mga bishi. <laughs> Pinitasan ko na nga din si Janjan ng isa at okay na nga daw yun sa kanya.
din
Dinali-dalian na nga lang namin ng pamimitas kasi nga kami ay inabutan na ng ulan.
dan
Dati-rati wala naman talaga akong hilig sa pamimitas, pero ngayon mga bishi, sobrang nai-enjoy ko na talaga yung mga ganitong gawain. Ngayon ko nga lang na-realize na sobrang sarap pala sa feeling kapag mayroon kang lupain at mayroon itong tanim.
ngayon
Nung nagsimula nga akong mag-vlog mga bishi at medyo patok yung aking mga halaman-halaman, ako nga ay napaisip na napakaganda pala talagang investment ang lupa.
nung ako
Sa dami na nga ng vlogs na nagawa ko tungkol sa pag-ani, halos lahat nga dito ay kumikita talaga sila.
pa hal
Kaya naman ngayon mga bishi, ako talaga ay nangangarap na sana balang araw magkaroon nga din ako ng malawak na lupain para mayroon din nga akong mataniman.
nap kaya
Kaya naman magdodoble kayod ako ngayon sa pagbablog, baka naman kasi sakaling dito ako swertehin. Kung mapapansin nyo nga mga bishi, palagi kong kasama itong aking anak na si Sayon.
hin kas
Kasi nga nag-i-enjoy din siya sa tuwing kami ay namimitas o kaya naman kapag kami ay pumupunta dito sa may tubigan. O mga Mga bishi, bibilisan na nga namin ng takbo kasi nga lumalakas na yung ulan.
o
Kung nga ako magtapos, baka naman po pwedeng maglambing sa inyo. Pakisubscribe naman po nitong YouTube channel ko. Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share na lang nito.
Ko.
O paano ba mga bishi, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!